Hello mga kamag-anak, samahan niyo ako maglakad ngayon at kahit may nakaambang pagbaba ng sahod, magtingin pa rin tayo ng gold. Titingin lang naman at hindi naman tayo bibili. At di ba nasabi ko nga sa inyo guys last time, yung mga plants dito ay merong direct access sa water. Ayun pala, si kuya pala ang nagbubukas ng water tuwing gabi. Ayan, kung gusto niyo ng ebidensya, ayan si kuya. O, nagdidilig ng mga plants dito. Hindi ka rin pala basta-basta makakatawid dito. Kailangan mo muna pindutin ang button na ito para ikaw ay makatawid. O, di ba? High-tech. Ano kayo? Yang deer roundabout na yan, nandun yan. Yan, nandyan siya dati. Nilipat lang yan siya doon kasi nga, nag-urbanize na. Mas marami na sasakyan, kailangan ng traffic light. At ito namang wall na to, yung napakahabang wall na yan, yan ay pader ng bahay ng presidente ng UAE. So ito nga pala ang Al Ain City sa gabi. At dito sa Al Ain or anywhere in UAE ay priority kang makatawid. So anytime na mag-step ka dyan, bawal na pong umandar ang sasakyan or else mafa-fine po sila. At ito na nga po ang Gold Souk na tinatawag dito sa UAE. Pero dito siya sa Al Ain. So ayan, tabi-tabi po sila dito. Marami po kayong pagpipilian ng mga designs ng gold, shops. Kayo na po bahala makipagtawaran kasi natatawaran naman po yan. Ayan po, mangarap na po tayo ng sabay-sabay. Kung gusto niyo po ng pangmalakasang singsing, ayan. At ito naman po ang mga iba't ibang hugis at bato na pwede niyo ipatong sa mga ginto ninyong singsing. Ayan po, pwede niyo po yan mapa-customize. At kung pangmalakasan naman po kwintas ang hanap ninyo, ayan po. Ayan po, sobrang laki, pwede niyo na po siyang gawing damit. Diba? Ang laki-laki. Saan ka pa nakakita ng ginto? Dito lang po yan sa mga Arab country, diba? At ito naman po ang kanilang mga bangles na sobrang dilaw sa pagkaginto. Natakaw mata sa hold-upper. Tingnan nyo na rin guys ang underpass dito sa UAE, di ba napakalinis? Walang bakas ng kadumihan kasi may tagalinis sila araw-araw. At nung pauwi na nga tayo mga kamag-anak, eh nakita ko yung Starbucks. So, ayun, napadaan na lang din sa Starbucks at nagkape-kape muna. So, sayang din ang ating paglalakad. At in-order ko nga po pala ay iced caramel macchiato. Ayan. So ito po yung Starbucks dito sa may Al Jahili sa may Al Ain. So very cozy siya, di ba? At nung pauwi nga pala tayo mga kamag-anak ay nakadaan tayo sa isang bus stop. So ang mga bus stop dito mga kamag-anak ay aircon. So pwede kayo magpahinga dyan habang naghihintay sa inyong mga bus pauwi. So ayan, so nakapagpahinga tayo ng kahit papano. So uwi na tayo ulit. So lalakad na tayo ulit papunta ng bahay. So hanggang dito na lang ulit mga kamag-anak. See you sa next video. Bye!